Good day guys! Another recipe na naman ang ating gustong ibahagi dito sa inyo gamit ang ating sariling tanim na alugbati. So ayan, at nilagyan na natin ng bagong balag. So ayan. So join me kung anong ingredients pa ang ating isahog dyan para lalong sumarap ang ating alugbati na ito guys. Guys, ang ating ipinapakita sa inyo ay ginamos or bagoong. Ayan, nilagyan natin yan ng asukal at vinegar. Isa ito sa ating sangkap na gusto nating i-add on sa ating paggisa ng ating bagong harvest na alugbati. So join me guys! Yan, meron na yung mantika. Mag-add tayo dyan ng onion, garlic. Onion at garlic sabay na. Yan. Pwede na natin i-add dyan ang ating bagoong. Ginisang bagoong muna ang ating gagawin before tayo gumawa ng ating ginisang alugbati. At matago na rin natin ito. So, ipa-dry lang natin yan para matago natin, ma-keep, ma-stored. Kahit na hindi na natin ilagay sa fridge, sa ref. Dahil sa nilagyan natin ng vinegar at asukal. Yan, balikan natin. Napadry na natin. Pwede na natin kunin ang iba dyan. Magtira lang tayo para sa panggisa ng ating alugbati. Yan na lang kakonti ang ating iniwan. Dahil sa mapait din naman eh. Ayan, maglagay tayo ng alugbati. Ginisang alugbati. Hahayaan mo lang yan dahil sa magtubig lang yan.
Ganyan lang ka-easy ang ating ginisang alugbati na ating fresh na hinarvest doon sa ating garden. Di ba madami yung kanina? Ganito na lang kaliit. Patuloy pa yung mag-shrink in. Kaya may tubig na oh. Ganyan lang. Easy. Lagyan na natin yan ng konting Magic Sarap. Konting Magic Sarap. Yan, super konti na lang. Pero masarap ito, guys. Kung gusto mo ang alugbati, ganitong paraan, parang may sahog siyang hipon. Shrimp. Sarap talaga. So, mag-end ako dito. Thank you again for joining me sa ating simple yet masustansyang recipe for today. Easy ulam na masarap. Ginisang alugbati. Oops. Yan. So, thank you again. Bye-bye and happy eating na ako dyan.